Alam mo, saludo ako sa mga taong kahit hindi mo kadugo, lumalapit para tulungan ka. Kaya maraming maraming salamat nga po pala sa tumulong sa amin para iakyat yung aming tangke. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang dating OFW. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Ang tanghalian nga po pala namin ni Mrs. ay sardinas, tuyo at saka matamis. Yan nga po palang matamis ay binili ni Mrs. sa bayan. May nagtitinda daw kasi na matanda, kaya binili na lang daw niya kasi naaawa siya. Alam nyo ba kung ano yan? Dati nang bata kami, yan yung inuulam namin. Isa ka rin ba na pinanganak ng 90s na nag-uulam na ang tawag ay pakasyat? Sa akin kasi, memorable sa akin yan. Pakasyat, sardinas, toyo, yan yung mga mostly inuulam namin noon. Ganitong pamumuhay pala at ulam ay masaya na kami ni Mrs. Hindi naman namin kasi kailangan kumain sa mga magagandang restaurant. At syempre, hindi naman namin kinakahiya ni Mrs. kung anong pamumuhay ang mayroon kami. Yung makakain ka lang ng 3 beses sa isang araw, okay na kami dyan. Hindi namin kailangan magpa-impress or magpaka-plastic sa ibang tao para lang makuha namin yung simpatya nila. Alam nyo, sa amin kasi, paniniwala namin, mas maganda yung totoo ka sa buhay mo at simple ka sa buhay mo. Hindi mo kailangan magpaka-impress sa ibang tao. At syempre, fast forward natin, alas 3 na nga po pala ng hapon dito at makulimlim pala. Kaya inakyat namin yung tangke. By the way nga pala, maraming maraming salamat sa inaanak ng aking father, yung malapit lang sa amin dito, kasi napakabait niya. Tinulungan niya kami para iakyat yung tangke, o diba? Kaya marami talagang taong mababait dito sa mundo at mayroon din naman talagang taong masasama dito sa mundo. At syempre, inakyat na nga po pala namin sa pinakatuktok kasi nga kailangan namin ng malakas na pressure. Oh, by the way nga pala, kaming mag-aama lang o magtatatay o magpapamilya ang nag-install ng mga ano ng aming nawasa o tubig, o diba? Nakatipid na nga kami. At alam nyo ba dati, pangarap lang namin to nung kasagsagan ng kahirapan namin. Sabi namin, magka-shower lang kami o magkasariling gripo, masaya na kami. Pero ngayon, unti-unti na rin nagagawa namin at nakakaya namin. Kaya sa mga kagaya namin, nakapost ngayon Magsipag lang kayo at magtiyaga lang kayo at gawin yung inspirasyon yung mga nang-aapak sa'yo. Pagdating ng panahon, aangat din kayo in God's will. Basta manalig lang kayo at magtrabaho kayo para sa kinabukasan nyo at sa mga pangarap nyo, hindi para makipagkompetensya sa ibang tao. Ako kasi, aminin ko, simula nung nagkatrabaho ako, nagsumikap ako, naging inspirasyon ko yung mga nang-apak sa amin. Oo, yung mga kumawawa sa amin dahil nga, alam nyo, ang realidad ng buhay ngayon, pag wala kang pera, basura ka at tatapak-tapakan ka ng mga taong may kaya. Yan po talaga ang realidad dito sa mundo. Kaya kung ikaw ay kagaya ko na nakaranas ng pang-aapak ng kapwa mo, payo ko lang, kaidolo, magsumikap ka. Huwag ka makipag-away sa kanila. Instead, gawin mo silang inspirasyon para mabuo at matupad at tumapang ka at tumindig ka sa mga pangarap mo. Bakit? Kasi nga sila yung magiging lakas mo. Lalong-lalo na isaisip mo palagi yung mga ginagawa nila sa'yo. At syempre, paki-follow naman ang aming video at paki-share. Maraming maraming salamat sa walang sawang suporta. Bye-bye!